Naliligo pa ako! Ano yun? Buwisit ka talaga!
Si Baysok nandun, si Baysok, kita mo?
Yan, nakahiga doon.
Nakahiga? Bantayan mo yan dyan, kuwari dyan.
Oo.
Sa baba.
Baba.
Sinyasan mo kung pagka dumaan siya.
Ah, sige.
Ha? May gagawin tayong kalukuhan na dalawa. Ay, ako lang pala.
Wala.
Ha? Bantayan mo lang siya doon. Ha?
Bahala.
Ano gagawin natin, oh?
Talian ko, talian.
Hindi. Oh. Pan mo. Na, bilisan mo, baka dumating.
Hindi pa yun. Naghihilik pa eh.
Ha?
Naghihilik.
Hilik pa? Ah, tulog pa?
Hilik pa eh.
Isa lang. Oh, doon sa kabila. Eh, ulitin mo. Tara, kinagat mo ah.
Buwan dyan na si Baysok.
Eh. Uy.
Ma. Ay! Ina mo! Gago! Buwisit ka!
Ma.
Wala ka talaga sa ayos, kalbo!
Anong nangyari sa'yo, pre? Anong ginagawa mo? Zero ka na naman?
Burak din ang mukha eh.
Tayo na, binurak.
Aga-aga mo mag-trick, kalbo ay.
Makakapaligo ka, kagigising mo lang.
Lakay.
Wala stick ay.
Ayos to. Saan yung pira?
Oh, kunin mo.
Tang ina ka, ikaw pala yan.
Wala stick ka, Baysok. Ba't pati ako?
Sinakluban mo ako eh!
Ako na lang trip, ako pa yung nadali mo. Wala stick.
Tumakbo eh. Sa lalo muna ng ano? Wala sa ayos na kalbo. Aga-aga mo mag-trip. Wala ka sa ayos. Aga-aga mo mag-trip eh.
Mantila ako sa'yo.
Pag ako nakabawi sa'yo, sigurado ka sa akin.
Oh, anong gagawin mo?
Ano gagawin? Hindi maliligo na. Hindi ka pa abnormal.
Puta, para hindi pa ako kontento ah. Sabuyan natin ulit.
Lamig! Ano yan? Naliligo pa ako! Ano yan? Ay, talaga! Wala ka talaga sa ayos, kalbo ay! Pa, ikaw ang dami mong katarantado ang linti ka. Naliligo na ako ay, wala sa ayos to si kalbo.
Ano? Anong pakiramdam ng
Baka ako nakabawi sa'yo. Ayos ka, kalbo.